Ganda CTRPC, oh, ganda, oh, Club Ring, oh. Ah, lalaki pa, lalaki.
Linis.
Ganda ng pakpak, no?
Kaya lang, lentik ang balik dito.
Ah. Ay, napakaraming kalapati ngayon dito sa Baliwag, mga kamaster. Eh. Mga
Ang dami, alam makabili. Ayan, ayan, pare, ayan.
brown, no? Timber, oh. Ayan. Ganda, mga red bar. Pencil, oh. Ayan pa, mga Batman. Napakaraming young bird, oh. Ayan. Ayan, mga Batman, oh. Meron pa tayo nakita chocolate dito. Chocolate, oh, ganda. Ayan. Ayan, mga master, oh. Mga nagtatanong dyan, every Wednesday, Saturday, Tyangge ng mga hype dito. 5 na umaga hanggang 9 lang po ng umaga, mga kamaster. Ayan. Ayan, mga kamaster, sa mga nagtatanong dyan, along the highway lang tayo. Ito, tapat mismo tayo ng SM Baliwag. Ayan. Ayan. Ayan, katabi ng Baliwag Central Terminal, mga kamaster.
Bumalik siya.